So yun na nga, naiwan ako ng bus. five minutes pa eh. three fifteen yung alis niya dapat. three ten umalis na siya. Eh, naglalakad pa lang nga guys. Dahil naiwan tayo ng bus. Alam mo yung five minutes pa eh. five minutes pa. Bakit umalis agad si kuya? Di niya ako hinantay. So naglalakad-lakad ako dito. From bus station to sa Asian store na pupuntahan ko ay maglalakad pa ako. So, diba? Parang kaya ko ba yun? Di ba ako mabibitin doon? So parang tinamad na ako na pumunta. So, sayang naman yung outfit natin, oh. Nagpolo pa ako, oh. Tsaka nag-short shorts. Tapos hindi matutuloy. Ano ba yan? Ito na lang. Naglalakad na lang ako. Hoping na hoping na may maganda pang spot. I mean, may mga fields pa dito na hindi pa na na harvest. Tapos maganda yung maganda yung ambience, maganda pa yung kulay ng ano, yellow field pa siya. Kaso feeling ko wala na. So hindi ko din alam kung ano mangyayari sa akin habang naglalakad. Gusto ko lang din kasi maglakad kasi parang seven, um, parang three evening shift ako tapos four nights ako. Ayoko sa bahay lang. So, tsaka gusto ko din sanang pumunta dun sa city. Kaso, <sighs> ang malas natin.
Few moments later.
So yun guys, bumalik na ako sa bus stop <laughs> kasi naisip ko parang gusto ko talagang bum- pumunta ng city. So pabalik na tayo ngayon ulit. <laughs> Ang gulo ko, diba? So nakasakay na nga tayo. Sarili ko Yan ang pagsakay, char, ang pagpunta pala. Sa hindi ko pagsisihan ang pagpunta. And ba bumubulong ako. So gusto ko talaga pumunta ng city kasi inip na ako sa bahay. So yun ang binike ko dati.
Rampe, Leezener Straße.
Let's go.
Ito ang Asian store na madalas naming puntahan dito sa city dahil nga malinis ito at mm, medyo maganda din naman. Madami din mga Filipino items na mabibili dito kung namimiss mo ang Pinas.
Hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning. Oh, and this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living.
Siyempre, ang unang bubungad sa'yo ay napakalaking Mogu Mogu Heis. Medyo pricey nga lang siya kaya okay na ako doon sa maliit.
Do for it, how you gonna move for it, what you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it, how you gonna move for it, what you gonna be?
Super daming mga condiments na matatagpuan mo dito. At syempre, nandito din ang U F C Banana Ketchup kung namimiss mo ang Pinas. Madami ding mga iba't ibang condiments galing sa Indonesia, Thailand, at syempre sa Vietnam kasi Vietnamese kasi may-ari niyan. Yan, meron din tayong chili sauce. Meron ding mga, yan, Kikkoman, at syempre meron tayong Mama Sita's, parang Mang Tomas siya, no, na lechon, ano, sarsa. O yan. Sarap yan sa fried chicken. Speaking of masarap, syempre, may tatalo ba sa sardinas ng Pinas? Mega sardines. Meron pa yung ano eh, medyo malaki. Mamaya, saglit lang ah. Yan, may mga barbecue sauce, Korean. O yan, oh, napakalaking mega. Pero hindi ko alam kung magkano yan. Medyo pricey yan eh. Kaya, kayo, ikaw kung gusto mo talagang mag-sardinas.
Tapos kung nagki-crave ka naman sa seafoods, nako, don't worry, napakadaming frozen, uh, seafoods dito katulad ng pusit, crabs, yan, tahong. At syempre, yung pinunta ko dito, gusto ko talaga bumili ng tofu. Nagki-crave na kasi ako ng tofu ng ilang linggo na. So, yun. Namili ako ng tatlo para may stocks ako. Niluto ko actually yung dalawa tapos iniwan ko yung isa. Meron din silang mga iba't ibang gulay. Yan. Meron din silang fresh na labuyo. Medyo magkano siya, two point something siya. Medyo, medyo mahal.
A brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss.
Sa section naman na to ang mga frozen vegetables. Kaya kung nagki-crave ka o mahilig ka magluto ng ginataang langka, meron dito uh, frozen langka.
Summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night, oh. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
May frozen ampalaya at meron din frozen na mani, o diba? May mga nakita din kasi kaming mga hindi frozen na mani pero kakaiba yan. Talagang pinrozen nila. Uy, and dumi, char. <laughs> Hindi. Mga ramen yan galing sa Vietnam, Japan, at saka sa, saan pa ba? Korea. Oy, birthday mo? Oh, don't worry kasi may bihon din dito. Kahit ilang kilong pansit ang iluto mo, nako, kayang-kaya mo yan kasi napakadaming bihon dito na pwedeng-pwede mong gawing pansit. At syempre, team munggo tayo. Ako, mahilig ako sa munggo kaya namili na ako ng isa para stocks ko rin.
I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy.
Sa medyo loob naman ng store, andun yung mga items from China. Mga glassware, kitchenware, at iba't iba pa. Meron pa nga dito, <laughs> ano, tam, ayan, tambo, pangwalis. Hindi na ako namili kasi may vacuum naman. Oops! May pansit, di ba? Dapat syempre may Shanghai. Yun. Frozen um, lumpia wrapper. O, di ba?
Teka, medyo napagod na ako. Magmogo-mogo muna tayo.
My life, my strife, my right to fight, to die, uh. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that.
May mga frozen na isda din dito tulad ng lamahan, dilis, galunggong. Actually, yung iba dito hindi ko mga kilala mga isda. Kasi yung iba galing, parang galing sa ano, India. Eh, iba din yung tawag. So, wala. Yung mga hindi ko kilala, hindi na namin binibili. Tapos, medyo pricey din.
Do for it, how you gonna move for it, what you gonna be? And do you believe you could do anything? But what you gonna do for it, how you gonna move for it, what you gonna be?
Tapos yun, mahilig ako sa maanghang kasi. So, para mas makatipid, namili na lang ako ng chili sauce kesa sa uh, fresh na labuyo. Actually, may mga chicharon din dito kaso parang hindi ko masyadong bet kasi parang tuyong-tuyo siya at hindi masyadong masarap, sorry. Pero iba pa din kasi yung chicharon ng Pinas, diba?
Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die, uh. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the
So yun, after ilang minutes, nagbayad na ako at lumabas. Baka kasi maiwan pa ako ng bus pa uwi, pero syempre, tatambay muna tayo sa lake saglit.
I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night, oh. And we all got dreams, we all want things. But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Let's go! Hey! Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous.
Paano mo tinatanggap yung mga frustrations mo sa buhay? Yung kahit ilang beses mo nang ginagawa yung isang bagay, parang kulang pa din. Yung kahit akala mo ang galing-galing mo na pero hindi pa rin sapat yung kakayahan mo. At yung alam mong galing, marunong ka lang pala pero hindi ka ganun kagaling. Minsan, hindi rin sa tagal ng inaral mo o dami ng parangal mo, makukuha yung validation na gusto mo. Hindi rin sa dami ng pera o ganda ng trabaho, lalo na sa laki ng kita. Hindi doon nakukuha yung contentment. Ilang beses mo na din sinabi na ayaw mo na pero nagpapatuloy ka pa din. Ilang beses mo na rin binalak na sumuko pero bakit kinakaya mo pa din?
So, hi guys.
Minsan ba nakukuha lang sa lalim ng hi ang mga bagay-bagay? Tapos okay ka na. Itong araw na to, ito yung nagturo sa'yo na kahit kaano mo paghandaan ng isang bagay, kung hindi para sa'yo, hindi ibibigay lahat. O hindi ibibigay agad. Pero ito rin yung araw na nagturo sa'yo at napatunayan mo kapag gusto mo at ginawa mo, you might feel the satisfaction kahit sa maliliit na bagay. Hindi lahat ng gusto mo ay binibigay sa'yo, pero darating din yung panahon na makukuha mo din yun. Makukuha mo din yung deserve mo. Kung sa araw-araw ng buhay mo ay may mga hi, highs, hi, <clears throat> na iba't ibang tono, huwag kang mag-alala. Counted lahat yun. Darating din yung araw na kahit frustrated ka na, wala na lang sa'yo yun. Kasi mas pinalakas ka na ng panahon at binuhay ng mga pangarap at pangako at pag-ibig. Magaling ka man o sakto lang. Hi.
So guys, andito na tayo. Nakarating na tayo sa city and syempre tinuloy ko pa din kasi bilang matigas ang ulo ko. And yun, nagpunta lang ako sa Asian store, tapos yun, namili ng konti, nag-content ng konti. <laughs> Tapos yun, uh, nagpahinga para at least makapag-relax-relax ng konti dito sa, ito yung view ko guys. Yan. Ito yung lagi ko pinupuntahan pagka medyo nalulungkot ako kasi wala lang, nakaka-relax talaga. Plus yun, ang daming mga tao kasi diba sa lugar namin konti lang yung tao, unlike dito, ang daming tao makikita. I miss the city life. Pero okay pa ako dun. Swimming, swimming lang. Hmm? Swimming, swimming lang. Hi guys, kamusta kayo? Suplada. Kamusta pare? Kamusta pare? Katakot. Pare, kamusta? So yun guys, pabalik na ako sa probinsya and yun, na-realize ko lang na sa lakad ko na to, may mga moments talaga sa buhay natin na kahit planuhin mo, hindi matutupad yan sa kung ano yung gusto mo agad-agad. Pero kung gustuhin mo at kung ipupursige mo, go, go lang, diba? So little moments, little happiness, okay na yun. Tapos you have to pursue yung kung ano talaga yung gusto mo, diba?
So later, maglalakad pa ako from bus, ay, from bus stop na bababaan ko. Parang thirty minutes pa yung lalakarin ko. So meron pa akong fifteen minutes para pumunta sa bus station, and mga fifteen minutes siguro yung biyahe papunta doon sa bababaan ko, and then thirty minutes yung lalakarin ko. May dala akong bag. <laughs> Eh, supot. Yan, may tofu, tatlong tofu, mogu-mogu, munggo, and ano pa, tsaka spring roll, spring, ano pa, wrapper. <laughs> Wrapper para ano, lumpia wrapper. Guys, naglalakad na ako ngayon pa uwi sa aking apartment. And yun, medyo sakit ng ulo ko pero okay lang. Kasi it's almost seven P M So six thirty ako pumunta, uh, six thirty umalis yung bus. Magsi seven na ngayon, may thirty minutes pa akong paglalakad. So yun. Yun ang lagi namin tinatambayan na. Yan. Eh, sana, ano, gusto kong iluto yung tofu para at least masarap ang dinner natin. So thank you guys sa pagsama sa amin. Ay, sa akin pala. This has been Echo. <laughs> And remember, stay cute. Mama.